Ayan po, ayan o.
Ay, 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 buenas, ano mo, oh, buenas. Eh.
Ayan, ganyan lang po yung panganghuli.
Oh, tingnan mo. Ah, So, so, so yung mga ibang kwan, meron na meron talagang ano.
Ya, yan nangangagat.
On, may kubra.
Ano, ang anong barangay po kasi ito, madam?
Siswak.
Biswak muna.
Siswak. Si Cho, ando yan yan.
Eh.
Agi. I- itaas mo ayon si Mister Ko.
Oh.
Itaas mo doon, no? Diyan sa labas. <laughs>
Ayan po mga idol ah. Cobra dito sa Sitio Biswak.
Ay, buena.
Urbiztondo, Pangasinan niya na nakahuli po si Kamandag.
Si Cho, ando yan yan. Agi.
Ayun, may ano po. Ibig sabihin po, madam. Ayan o, tingnan mo yung sabon to. Nagbe-breed po siya.
Ay.
Ayan o, may may dumi po siya sa likod. Ayun o, tutukan mo yung dumi sa likod. Ayun po.
Hmm.
Oh. Nakikita ba? Mm. Ayun mga idol, ah, kung mapapansin nyo po, may dumi po siya sa ano, sa likod.
Wala eh. Ah.
Yung ano, may burak at saka yung tae po yan, no?
Ipot, ipot. Mm.
O ipot, oh.
Ah, anong pagkaganyan, anong ibig sabihin?
Nagbe-breed po. Ibig sabihin po,
Oh? Ah, meron siyang kasama.
Manganganak.
oh, meron pong kasama diyan.
Mhm.
Pero pwede rin po siyang ano,
Meron, oh, wala.
Sinya, ini.
umalis po yung kasama niya.
Lante, katon delikado. Nang nang mo, no kin, ah. Nang nang mo, kinay kay tula patid kay wala ni abot.
Ayan mga idol, dahil season po ng mga cobra ngayon. Ayan po, ah, titingnan po natin baka may kasama po doon sa butas.